Ano, sa taas, oh, yan. Taas. So magbabago siguro sila ng kawad dito. Oh, yan. So contractor nito, no, Elcor, no? Contractor ng Meralco, yan. Yung mga bago dito, no. Hindi lang basura yung naglilinis ngayon, pati itong Meralco naglilinis rin sa kanilang mga kawad, no, na mga kahambalang dito. So magandang umaga po at nagkakaroon ng operation yung yung Meralco dito sa may Divisoria, kung saan at ito mayroon silang ini-install na mga latag na bagong mga kawad ng kuryente, no. So maaari siguro at tatanggalin tong spaghetti ng mga kawad dito na mga nakabalandra, no. Itataas nila yan, no, sa itaas yung ilan, no, at nandoon rin sa may Juan Luna. So babaybay natin to mga kababayan, yan, no. Ano, sa taas, oh, yan, taas. So magbabago siguro sila ng kawad dito. Oh, yan. So contractor nito, no, Elcor, no? Contractor ng Meralco, yan. So ito, no, naka ano dito sila, naka itong side ng Binondo, no. So, nakahilera sila dito. No, haba nito mga kababayan, yan. At babaybay natin itong lugar na ito kung saan at hanggang doon sa may dulo, no, magmula Juan Luna, ayan, no. Ayan sa taas, oh. Oh, pag hindi ka sanay sa ganyan kataas, no, so malulula ka na. No, so meron din doon, nandoon rin sa itaas. Ayan, maglalatag sila ng ano, panibagong linya. No, so dito naman sa part na ito, no, meron din Meralco. No. Ayan. So lalapit rin tayo dito sa dalawang nasa itaas. Yan. Kuhanan rin natin yung dalawang nasa itaas. Oo. Maaari siguro itong mga spaghetti na ito ng mga kawad, no? Ay para hindi madikitan ng jumper, ha? Kasi yan yung mahirap kasi dyan, no? Maraming nakajumpa sa mga lugar na ito.
So yan lang yung isa sa napapansin natin pagbabago dito, yung operasyon ng operasyon ng MERALCO na ito, no. Yan, hindi dyan sila. Ayan. Elcor, na Elcor yung contractor dito. Itong mga ano siguro, itong mga Elcor na ito, ito yung subcon nila na nag-ooperate dito sa may Divisoria. Pero itong dalawang boom na ito, sarili ng MERALCO, no? MERALCO yung kulay niya. Yan, no? Taas. Yan, kasama rin dito. Ito. Ito. Meron tayong nakikita, mga kawad na pinuputol nila. Yan. Yun. So, Santo Cristo ito. Yan. At kita po ninyo, no? Naging maaliwalas itong yung iskinita ng Santo Cristo na ito. Oh, luwag, oh. Nawala. Nawala yung vendors dito. Yan, oh. Kikita po ninyo Santo Cristo itong ano na ito, tadtad ng vendors to, pero napapansin niyo nawala yung vendors dito. Siguro dahil dito sa pag-operate nitong ano na ito. Itong MERALCO, ayan. So binababa na yung bomb. Ito na lang, oh, nandoon sa taas, oh. Takot din. So yan yung mga bago dito, no. Hindi lang basura yung naglilinis ngayon, pati itong MERALCO naglilinis rin sa kanilang mga kawad, no, na mga kahambalang dito. Ando doon yung iba. Taas rin yung boom na yun, no.
Yan. Naglilinis po, no? Naglilinis ng mga kawad-kawad dito sa Divisoria, ito MERALCO. So nandito ito sa kahabaan ng CM Recto, no? Binondo side. Ito naman yung isa. Ayan. Buti na lang maaga na-clear itong area nito, kaya ano na, no? Maluwag na itong lugar. Yan, no? Marami tayong nakikita na pinuputol nila mga kawad. Yan, tawid na sila. So yan yung mga kontraktor nila, Elcor. Mula dito sa Santa, ano, no, ito Santo Cristo hanggang doon sa Juan Luna, no. So lahat po niya na kini-clear nila yung mga kahambalang na ito na mga ano, kawad ng kuryente. No? Marami tayong nakikita mga pinuputol nila, yan, no, sa baba, no, yan. So tapos na rin doon sa kabila, no. Tapos na doon. Ay, binaba na yung bomb doon. Ayan. So yung mga truck na yung naka-blue na yung mga truck nila. So mga ano po yan, no, mga contractor. Yan. Ito, paakyat na naman to.
So, ayan po yung ating update dito sa may Divisoria, no? Pati itong Meralco ay naglilinis sila. At nandito sila sa kahabaan ng Binondo side, CM Recto. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Ayan, oh. Doon, doon. Ito, bababa na siya. Lumipat.